Nakuha na namin yung pinatahi. Ito na siya.
Ayaw ko yung chocolate na ganito, oh, yung vanilla.
Ito. Ngayon ay
Tignan mo yan, tinitignan ka niya.
bumili si <laughs> kahapon din.
Bigyan mo na ice cream dyan ah.
Ah, kahapon. May dum may dumaan ako doon. Ay, dumaan ako doon sa kabila ba? Ginulat niya pa ako. Kain tayo ng ice cream.
Ano sabi niya?
Masakit kasi yung ano ko. Sabi niya, "Hoy, sister!" Sabi niya.
Mag-TikTok tayo, ha? Tapos mag-TikTok tayo sa in-upload. Ay, ganito pala ginagawa ni Jana <laughs> pag pumunta sa Jamia.
<laughs> Ay, hindi ah. Yung naggulat sa akin doon no, sa kabila.
Sabi niya na, bakit saan ka dumaan?
Doon sa kabila, yung may e-bike. Si kuya naglilinis ng kanyang sasakyan ba?
Hmm? Dito ka dumaan sa hapon?
Hindi, doon sa kabila.
Kawawang...
May kabayan doon kanina.
Hmm?
Naghanap siya ng Doritos.
Hmm. May nakita.
Ngayon,
May nakita.
wala siya nakitang Doritos.
Hmm.
Sabi niya, sayang. Kasi, libre pa naman doon ni madam niya. No, di ba? Hmm. Namaga kasi yung ano ko, isang pisngi.
Bakit kaya tumamad na si alaga ko na nag-ano dito sa labas? Malaki kasi yung katawan niya.
Ano? Masakit yung nga, nguya. Yung nga.
Gagawin nila tong bahay na to.
Saan?
Bakit kamo? Yung bahay na yan. Bakit kamo? Kasi may barak na sila, oh.
Hmm.
Maganda yung bahay na rin yan. Pero mainit nga, gaya nung <laughs> pumasok tayo dun sa ano, pinuntahan natin.
Hmm.
Mainit.
Maganda yan pag sa bukid. Malamig na area ba? Ice cream sa namamaga na pisngi.
Maganda yan sa malamig kasi parang ano.
Daming langaw.
May namoy ka doon? May tinapon na ano doon.
Ang ganda ng bahay. Ah. Sa lugar kasi na to, or sa ang subdivision, ito yung mga ma mayayaman o nakatira dito.
Saan pumunta to, ah?
Saan?
Ito.
Doon pa rin. Pero walang daanan dyan. Kita mo yung ano, yung garahean na malayo sa ano, kalsada.
Hmm.
May manukan yan sila dito eh. Banana yan. May kuya dyan. Nagdidilig si kuya.
<laughs> Ako.
Mag-ano tayo. Cross road tayo. <laughs> Mamatay siya. Paano siya mamatay? Nag-cross lang naman siya sana.
Wala na yung babae dito?
Nandiyan pa rin.
O, dyan, dyan. Tapos ka na.
Ang bilis niyang kumain ba?
Ala, ang natunaw na yung iba.
Ilan ba yung binili mo?
Eight ata.
Oh.
Inumin na natin to?
Hmm.
Ay, <laughs> si Marites.
Ay, saan? Dalawa naman yan.
Kaya inumin na natin.
Punta mo doon saglit ah.
Ay, ito pala yung ano, yung bahay sa kapitbahay natin yan.
Hmm.
Bakit yung mga amo natin, oh, bumibili sila ng bulsa sa Barkia? O Barkia. Mas mura doon?
Hmm?
Mas mura doon sa Barkia?
Hmm.
Hmm.
Si Mama Osman ata yun. Oh. Ano lang,
Mahal yun.
ito?
Hmm.
Alam mo yung ganyan sa atin? <laughs> Ano? Lagayan na.
Ayan, patay. Ano?
<laughs> Anong tawag?
Porlon.
Namatay na yung mga ano. Sa sobrang init. Ah, ang gusto ng asawa ko na ano, pinapabili niya sa akin yung G, parang G-Shock ba na relo? Yung ayaw niya yung madi, ayaw niya magsuot ng gold gold at saka yung silver okay pa, pero yung gold gold ayaw niya.
<clears throat> Ayaw ko rin ng gold.
Ha?
<clears throat> Ayaw ko rin ng gold na ano. Relo.
Hmm. Silver yan yung binigay ko sa kanya. Pero ang gusto niya daw yung ano, yung parang G-Shock. Meron ba?
Meron na.
Yun yun. Hmm. Kaya hindi makalakad pag hindi niya tinaas.
Katapos ng ice cream, ito na naman yung inumin. <clears throat> Sana yung si kuya rito?
Ha?
<clears throat>
Mahina?
Lahat ng sasakyan dito ay Ranger.
Hmm.
Mayamanin, mayamanin.
Mahal mga yan?
Hmm.
Okay naman ang itsura niya, oh.
Hmm.
Doktor naman ata mga ari dito.
Oh, hindi ito.
Saan?
<clears throat> Ito. Ito yung likod nung ano, nung nandoon sa kabila, oh. Yung may palaruan doon.
Ah!
Ito yung doktor.
Asan man ang bahay natin?